Hello. Yan, kumusta mga idol? Panibagong araw na naman. Panibagong araw, panibagong umaga. So, ito, isang video na naman natin gagawin mga idol. Yan, inaayos ko lang itong kahoy para mas maganda kung upan ito. So, ang topic ko ngayon mga idol, sa halip na mukbang, o kaya, yun nga, pagsaka sa mga bukid, eh, parang mapupunta na naman ako ngayon dito sa sa issue ng West Philippine Sea. O di ba naman, talagang napakainit mga idol ang balita tungkol sa West Philippine Sea, ano, di ba? Kaya itong mga mga idol, nung isang araw, naggawa ako ng isang video na tungkol sa, yun nga, yung opinion ko sa kung, kung ano nga ba dapat gawin ng Pilipinas saka yung mga lapses, kung bakit nangyayari sa atin yung nga, yung kasi palagi na lang tayong inaapi ng China mga idol. Tayo namang mga Pilipino, itong gobyerno natin, so walang magawa. So we have nothing to do with this, kundi yun nga, magtimpi. Pero nga, kung iisipin mga idol, kahit ako mismo magtatanong, tuwing na lang ako magbubukas ng YouTube, puro laging binobomba. So winawater cannon. So marami ng mga netizen ang nagsasabi na lumaban na. Ni ako rin mga idol ay may, meron din ako lagi rin nagko-comment, sabi ko na lumaban na. Kaya lamang eh dis, may nagko-comment na yung iba na para kang sumugba sa higante. So ano nga ba dapat ta- tamang gawin ng bansa natin mga idol para hindi man totally matapatan ng China? Kum kumbaga, makaganti man lang. Kaya nga kung mapapansin niyo mga idol, sa atake ng ng China sa atin, gumaga, kung mapapansin niyo, gumagamit lang sila ng water cannon. Alam niyo ba kung bakit mga idol? Kasi kahit China, ayaw din nila ng yung nga sa kani, yung magsindi ng magsindi na sila ang masisisi ng buong mundo. Kaya nga water cannon. Kaya dapat talagang gawin din ng Pilipinas, tapatan din ng water cannon. Kaya lang edi may, may meron din akong nabasa na kahit anong mangyari hindi tayo gagamit ng water cannon. So ano mga may sa tutuusin lang, dapat talaga gumamit na. Para hindi man sa tayo inaano natin ng China, kumbaga makaganti man laang. Kasi pag gumamit tayo ng water cannon, ang, ang tendency kasi, kasi nun mga idol, mapipikon ng China. Mapipikon yan. Hanggang sa sila ay makagamit ng arm attack. Yung, yung paggamit ng halimbawa ng China, gumamit ng arm attack. So siguro I think na Diyan gagana ang M D T, yung sinatawag na Mutual Defense Treaty mga idol. Kaya kumbaga umamin na tayo, aminin na natin ang gobyerno natin na mahina, kaya dapat tayo ay lunukin na ang pride mga idol. Lunukin na. Kumbaga talagang kailangan natin talaga ng sumandal nga sa Amerika. Talagang hindi natin kaya mga idol na yung tayong susug-, susugba sa China. Halimbawa, pupunta sa ang ating ka-, mga P C G sa West Philippine Sea, dapat man lang pinaghandaan nila yun. Magdala man, kung ayaw nilang gumamit ng nga water cannon, aba, eh, anong gagawin? Dapat kahit bato man lang magdala sila. Kumbaga mga idol, nagpapatawa lang ako, pero talaga sa, talaga napakaseryoso. Nakaka, nakakahagas o nakakaawa na ang bansa natin. So bakit ko nga ba rin yun sinasabi? Kasi bilang isang Pilipino mga idol, inaamin ko, nasasaktan din ako. Kumbaga, ilang dip-, di-, ilang diplomatic protest na bang naihain ng Pilipinas? Ang tanong, yung ba ay iginalang? Kumbaga, dining, dining, dininig. So hindi naman, di ba? Kaya para sa akin, panahon na. Pwede rin yung mga Chinese product dito sa ating bansa, eh ano, wag nating pagbibilhin. Doon man lang tayo makaganti. So, kung man, di ba, kung may subscriber na Chinese, so bahala na siya kung siya ay mag-unsubscribe, okay lang din. Ay talagang, kaya nga doon sa, doon sa video ko mga idol, ang sabi ko, kailan palalaban ng gobyerno natin kapag eighty percent na ng, ng karagatan dyan sa West Philippine Sea ay nasa control na nila. So, yan talaga nakakalungkot mga idol. Ito nga yung pagtatayo ng seven artificial island, minsan mga idol naiisip ko. Anong ginagawa din ng nung panahon yun ng ating gobyerno dun sa nung matagumpay na naitayo yun? Kumbaga walang kagatol-gatol, walang kagatol-gatol ang Pilipinas na nakapagtayo pala ng China ng seven artificial island. Kaya nga mga idol dun sa kung kumbaga, di ba ka mga estudyante, yung mga elementary, high school, college, inaawit ang lupang hinirang. Kasi doon sa lupang hinirang may nakasaad. Sa, sa manlulupig, hindi ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa langit mong bughaw. Kasi, kasi yung pinakadulo, ang mamatay ng dahil sa'yo. Kumbaga, nakaganto pa. Nakaganto pa siya. Pero ang totoo, ini-a-apply ba yan sa tunay na buhay? Hindi man sa, kumbaga, sineseryoso natin yung nakasaad. Dapat man lang doon, maisip nila yung anak, kinakan-, may pakanta-kanta pang nangyayari, pero hindi naman talaga may, may depensa o hindi mai natin mailaban nating soberanya. Baka tayo, di, di pinagtatawanan tayo ng Chinese, kumbaga, iginisik, igigi-, ginigisa tayo ng nila sa sarili nating mantika, mga idol. Isipin mo, ginagago, binabastos na tayo ng harap-harapan. Ay, anong gagawin lang ng Pilipinas? Diplomatic protest. Walang katapusan na yata ang diplomatic protest. Kaya nga minsan nakaka, Kumbaga pag ikaw pupunta sa YouTube, manonood ka. Laging yun ang laman ng balita. Hinaras, binomba, binuntutan, binangga. Ay anong gagawin ng Pilipinas? Uuwi. Binunggo kami, binuntutan kami, nilaser cannon kami, nilaser, tas ginamitan pa ng water cannon. Kumbaga, paulit-ulit mga idol, nakaka, nakakalungkot. Kaya nga minsan may nakalagay ako dun sa aking video mga idol, ginamit ko yung term na inutil. Kasi yung word na inutil sa atin, walang kayang gawin. Siyempre, yung iba mga halimbawa, iba nasasaktan, ay totoo naman talaga na ay walang kayang gawin. So hanggang, ang tanong ko nga din mga idol, sabi, minsan pag kami nag-iistoryahan, kailan kaya lalaban ng Pilipinas? Pero may sinasabi rin sa akin yung iba na hindi talaga tayo pwedeng lumaban dahil talaga naman tayo less power. Ay, sabi ko, nandun na tayo na less power. Ang tanong, habang panahon na lang. O di, ang tanong, di wag nang mahiya, isuko na natin yung West Philippine Sea, isuko na. Total, bakit? Hindi naman talaga kayang ilaban. Kumbaga, masakit man na tanggapin mga idol. Palagay ko talaga, talagang pag hindi talaga ang Pilipinas lalaban, tuloy-tuloy-tuloy. Eh, yung paglaban naman natin mga idol, eh, hindi naman tayo ang lalaban ay. Kaya nga may M D T. Ewan ko lang kung ibibigay ng Amerika ang one hundred percent nila ng pagtulong. So parang ang kakalaban para sa atin ng U S. Kumbaga tayo nasa backup lang. Dahil kumbaga'y sila yung dalawang mas malaking powerful na bansa, ay malaking bansa sila saka very powerful. Yan. Kaya, kaya kung minsan mga idol kamo, itong video ko, ang layo na doon sa aking content. Pero parang, parang nadadala din talaga ako ng emosyon mga idol. Nakaka, nakakalungkot. Mamaya magbubukas, manonood na naman ako sa YouTube. Panibagong pangharasa naman ng China ang nangyari. Oh. Baka hindi lang twenty times kong napapanood na puro kaapihan. Kaapihan ay talagang ewan ko nga lang mga idol talaga, sana naman dumating ang araw o sa panonood ko sa YouTube, mabago-bago ang laman ng balita. Tayo naman ang nambangga sa barko ng China. Tayo naman. Eh ewan ko kung kayang gawin iyon ng, ng ating mga opisyal, ng mga yun nga, sa mga P C G. Mm. Napakasarap o napa, na magandang pakinggan sa tenga na tayo ay lumalaban. Kaya ito mga idol talaga ay Ewan ko, ewan ko kung naiisip din ng iba, nung iba na napumunta sa West Philippine Sea, pupunta na naman, ay alam naman nila ang mangyayari na kasi walang kadala, kumbaga sa madaling salita, walang kadala-dala. Alam na sila ay, yun nga, gagamitan ng water cannon ay tutuloy pa rin. Eh, dapat man lang, so nag-provide. Ikinabit din doon sa barko nila yung water cannon, eh di lumaban sila, gantihan na, bombahan na sila ng tubig. Yun ang dapat mga idol, hindi naman sa, uh, siyempre parang nagdidikta na rin ako ng dapat gawin eh. Pero talagang dapat ay hindi man natin madaan sa paggamit ng pandigma, sa tubig man laang, ay masabuyan natin yung din yung barko nila. Ay talagang mga idol, hmm. Maliban na lang kung ikaw hindi isang Pilipino, hindi ka masasaktan. Pero pag talagang ikaw isang Pilipino, alam na alam mo na, halimbawa sarili mo yun, pero hindi mo mapuntahan kasi inookupahan ng iba. Ngayon pag pupunta ka, ikaw ang pagbabawalan. So napakasakit nun mga idol. Kaya ang dapat talaga, panahon na, lumaban po tayo. Mga idol, lumaban tayo. Hindi, hindi man yung buong sambayanang Pilipino, most especially doon sa ating sandatahan lakas, lumaban na. Huwag tayo habang buhay ay pabuli. Kasi kung habang buhay tayo magpapabuli, ay sisisihin ng susunod na henerasyon yung kasalukuyan nating panahon. Bakit? Dahil hindi inilaban ang ating soberanya. Hindi inilaban. Wala nang ipinagkaiba yan mga idol sa ano, yung halimbawa, sa sarili mo siya, yung sin-, lupang sinasaka, may tumilang isang siga. Yung siga. Tapos nung ikaw pupunta, ikaw ang ayaw papuntahin. Siyempre, anong mang-, maiisip mo, masakit din sa, masakit sa iyo yun. Siyempre, kahit paano gagawa ka ng paraan, yun ang ibig sabihin. Pero yung pag idadaan mo lagi sa diplomatic protest, eh hindi nga iginagalang mga idol ay, talaga, kumbaga, ang China, hindi mo na siya makakausap sa maayos na paraan kasi isang malaking kahihiyan na yung sila ay ma-, yung, yung parang tumupi. Kaya ang mangyayari, kahit alam ng mali, itutuloy na noon. Hmm, itutuloy na ng mga idol. Kahit alam, kasaka, isa pa, sobrang laki na nagagastos ng China diyan sa West Philippine Sea. Yung pagtatayo na lang ng, ng seven artificial island, hindi bilo, hindi birong pera yan mga idol. Sobrang daming pera na niyan. Kaya ilalaban na yan ng China ng, kumbaga, patayan. Yung, eh, ang tanong ay, hindi naman natin kaya, kaya sila malakas ang loob na baliwalain yung twenty sixteen award sa atin ng, ng arbitral. Baliwala na yun. Kumbaga nasa atin na ang problema. Ang nakakalungkot nga dyan mga idol ay Yung pagtatayo ng pitong artificial na island dyan, ang Pilipinas ay walang kagatol-gatol, hindi man lamang kumbaga nahadlangan. Yung pagdadala na lang halimbawa doon ng kalupaan, oh, walang bantay na walang bantay. Kasi kung may bantay dapat ay may pag-alma. Ay ang nangyari, sila yung mas madami doon sa West Philippine Sea. Kaya pag pumunta ang Pilipinas doon, tayo na ang magmimistulang trespassing. Kumbaga, napwestuhan agad ng maganda. Nabe, na napwestuhan agad. Kaya yun, tayo na ang parang lumabas na illegal. Illegal na tayo dun mga idol. Kaya kumbaga, ang para sa akin, hindi man sa totally tatapatan ng China, lumaban na. Eh kung sa kagamitang pangdigma, eh di wala tayo, eh di sa tubig man lang ay lumaban na. Yun. Sige, sige mga, mga idol, hanggang dito na lang. So napapalayo yung aking topic. Dapat sana ay magbabalag ako dito. Eh ito, parang na nadadala ko ng emosyon doon ko sa napapanood lagi sa sa balita, doon sa YouTube. Puro, puro na lang tayo laging dehado tayo. Sige mga idol, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Pa-subscribe nga pala ako doon sa mga hindi pa nakasubscribe. Salamat.